So, hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Aicelongan Vlogs. And to this video guys, ay maglalagay muna tayo ng mga cream. Mga cream. Ah, ano daw mga cream? So, maglalagay muna tayo ng cream sa ating mukha dahil ako ay lalabas. And today guys, it's my off day. So, lalabas tayo. Maglalakwatsa tayo sa labas. Pero, bago tayo maglalakwatsa, pero parang I'm not feeling well guys. Parang gusto ko na lang mag-stay home, char. Pero ayun na nga, maglalagay na tayo ng cream, mag-aayos tayo kaunti sa ating mukha, char. Sana all mag-aayos sa mukha. Kaso hindi na talaga maayos yung mukha ko. Ganyan na talaga yarn. <laughs> Ganyan na yarn. So may pa-lip tint pa si Inday. <laughs> Sana all lip tint. Oh, pak. Pak, ganun. <laughs> So, yun na nga. Naka-ready na tayo. Ready to go out. But then, ayun na nga guys, tinamad akong lumabas after kong mag-lip tint, after kong maglagay ng cream sa mukha, napag-isipan kong mag-stay home na lang. Dahil ako ay tinatamad talaga. So ayan, nakikita nyo, kumain na lang talaga ako. So may food ako dito sa room kasi nga ano ako eh, Girl Scout ako eh, naka-ready lagi. Char. Sana all naka-ready lagi. So ayan, gutom yarn, gutom. Gutom ka, day. So ayan na nga, gutom na gutom talaga ako. So kain muna tayo.
So ayun na nga guys, tapos medyo inaantok ako kaya matutulog na tayo. Thank you guys for watching. Bye!